Tiwala si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na mapapalakas pa ng mga bagong miyembro ng P M A Bagong Sinag Class of twenty twenty-four ang depensa ng bansa. Ayon sa Pangulo, bahagi na rin ng kanilang tungkulin ang protektahan ang ating mga teritoryo. Si Dante Gito sa detalye.
To keep our people safe in their homes, our territory secure, our defenses against threats strong, and our democracy stable.
Yan ang mensahe ni President Ferdinand R. Marcos Junior sa two hundred seventy-eight na kadete na kabilang sa P M A Bagong Sinag o Bagong Henerasyong Gagampanan ng Tama, Serbisyo, Integridad at Nasyonalismo ang Aming Gabay, Class of twenty twenty-four na nagtapos sa Fort Gregorio H. Del Pilar sa Baguio City. Ipinaabot niya ang mainit niyang pagbati sa mga bagong opisyal na magiging karagdagang puwersa ng sandatahang lakas ng Pilipinas. two hundred twenty-four sa kanila ang mga lalaki at fifty-four naman ang mga babae. one hundred forty-three ang papasok ng Philippine Army, sixty-two sa Philippine Air Force at seventy-three sa Philippine Navy. Bukas naman si President Marcos Junior sa pakikipagtulungan sa mga bagong lieutenant para sa pagpapalakas ng puwersang pandigma at mas matibay na republika.
This government has a continued assurance in improving the welfare and morale of our uniformed officials and personnel, and of course, to include your respective families. Kaisa ang lakas ng bagong sinag, sama-sama tayong maglalakbay tungo sa inaasam na mas mapayapa at maunlad na bagong Pilipinas.
Kasabay nito, ipinag-utos din ng Pangulo na bisitahin muli ang kurikulum ng akademya para magkaroon ng mas malinaw at mas malakas na paghahanda kontra sa iba't ibang mga sabwatan at masasamang balak sa integridad at kaayusan ng Pilipinas.
So I direct the D N D and the A F P leadership to review the P M A curriculum to ensure that our cadets will be equipped with the twenty-first century skills necessary to counter conventional and asymmetric threats. In the digital battlefield, a clear vision for truth, integrity, and patriotism are necessary tools to combat attempts at disinformation and infiltration.
Samantala, dumalo rin sina Vice President Sara Duterte, Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior at Chief of Staff Romeo Brawner Junior Malakas na palakpak naman ang iginawad sa Rank one ng bagong Sinag Class of twenty twenty-four na Cadet First Class at Second Lieutenant na ngayon na si Jeanette Elumba na tubong Surigao City.
Cadet First Class Elumba is awarded the academic distinction of Magna Cum Laude.
Tumanggap din si Second Lieutenant Elumba ng pito pang parangal kabilang na ang Presidential Saber at Philippine Army Saber.
The award is presented by Lieutenant General Roy M. Galido, Philippine Army, Commanding General.
Si Elumba ay anak ng isang magsasaka na minsan ding nangarap na sumapi sa Philippine Constabulary.
For being number Cadet First Class Elumba will receive the Joint U S Military the Chief For Jus
Ang kanyang ama, hindi napigilang maging emosyonal nang hindi lang tuparin ng kanyang anak ang kanyang pangarap, kundi bilang pampitong babaeng nagtapos bilang rank one sa kasaysayan ng P M A.
Philippines.
Yung kapatid ko, Philippine Marines noon. Tapos tatay ko, sundalo sa World War Two. Gusto ko maging sundalo dahil makita ko na maganda pala mag-uniforme. Pero hindi napalad sa akin na ano, magtanggap ako bilang isang sundalo. Ano lang, balik na lang <laughs> pag-araro ng lupa namin.
Samantala, dumagundong ang entablado nang tawagin na ang tinaguriang class goat o ang sinasabing pinakakulelat sa klase na si Second Lieutenant Yakovich Lasang na tubong Bayombong, Nueva Vizcaya.
Cadet First Class, Yakovic Bartolome Lasang, Bayombong, Nueva Vizcaya.
Sa kabila kasi ng matinding hamon at pagsubok sa loob ng akademya, nagawa pa rin niyang makapagtapos at makaalpas sa mga hamon. Mayroong isang buwang pahinga ang mga bagong komisyong opisyal bago pumasok sa branch of service na napili nila. Dante Gitu para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.